Magandang araw, mga Aries. Humanda para sa isang taon na puno ng kosmikong enerhiya at mga kapanapanabik na oportunidad. Pabor sa inyo ang Sansinukob na nagbibigay ng dagdag na motibasyon at inspirasyon. Ang twenty twenty-five ay ang taon ninyo para magningning ng maliwanag, yakapin ang inyong adventurous na espiritu, at abutin ang mga bituin. Ang inyong likas na kakayahan sa pamumuno ay lalabas, gagabay sa inyo sa mga bago at kapanapanabik na simula. Ang taon ito ay taon ng malaking paglago, personal man o propesyonal. Matutuklasan ninyo ang inyong sarili na umuunlad sa paraang hindi ninyo akalain, sinisira ang mga hadlang at nagtatakda ng mga bagong hangganan. Bibigyan kayo ng pagkataong lumabas sa inyong comfort zone at tumuklas ng mga bagong aspeto ng inyong pagkatao. Yakapin ang mga hamong ito dahil gagawin kayong mas malakas at mas matatag. Tandaan, mga Aries, may malalaking plano ang Sansinukob para sa inyo. Ang bawat hakbang ninyo ay isang hakbang patungo sa katuparan ng inyong tadhana. Magtiwala sa inyong intuisyon, manatiling tapat sa inyong maalab na kalikasan, at maghanda para sa isang di malilimutang paglalakbay. Ang mga bituin ang inyong gabay, at ang kosmos ang inyong palaruan. Pagdating sa karera, ang two thousand twenty-five ay magiging maganda para sa inyo, mga Aries. Ang taong ito ay nangangako na maging isang panahon ng transformasyon sa inyong propesyonal na buhay. Si Jupiter, ang planeta ng swerte at paglago, ay pabor sa inyong sektor ng karera. Ang malakas na impluwensya nito ay magbubukas ng mga pinto na hindi ninyo inaakalang posible. Nangangahulugan ito ng promosyon, mga bagong oportunidad, at pagkakataong simulan ng passion project na matagal ninyo nang pinapangarap. Ang inyong pagkamalikhain ay nasa tugatog. Ang inyong pagsisikap at dedikasyon ay hindi mapapansin. Malapit na ang pagkilala at mga gantimpala na nagpapatunay sa inyong mga pagsisikap. Sa usaping pinansyal, nasa panig ninyo ang mga bituin. Asahan ang malaking pagtaas ng kita at katatagan sa pananalapi. Ang impluwensya ni Mercury ay nagpapatalas sa inyong talino sa negosyo. Matutuklasan ninyo ang inyong sarili na gumagawa ng mas matalino at madiskarteng mga desisyon sa pananalapi. Asahan ang isang malaking pag-agos ng kasaganaan, lalo na sa kalagitnaan ng Enero. Ang panahong ito ay magiging lubhang kapaki-pakinabang, kaya maging handa na samantalahin ang pagkakataon. Sulitin ang pagkakataon, gaya ng sabi nila. Ang mga pamumuhunang ginawa ngayon ay malamang na magdudulot ng kahanga-hangang kita. Isaalang-alang ang pag-iba-iba ng inyong portfolio para ma-maximize ang kita. Tandaan, mga Aries, maging matalino at palaging humingi ng payo sa mga eksperto bago gumawa ng mahahalagang desisyon sa pananalapi. Sisiguraduhin nito ang matatag at ligtas na paglago ng inyong pananalapi.
Ang twenty twenty-five ay isang taon kung kailan dapat ninyong unahin ang inyong emosyonal na kagalingan, mga Aries. Ibig sabihin nito ay tanggapin ang inyong tunay na sarili, bitawan ang mga sakit ng nakaraan, at buksan ang inyong puso sa mga bagong pagkakataon. Para sa mga may kapareha na, asahan ang pagtibay ng inyong samahan. Mga single na Aries, maging handa na makilala ang isang taong tunay na kukuha sa inyong maalab na espiritu. Sa taong ito, tumuon sa bukas na komunikasyon at katapatan sa inyong mga relasyon. Tandaan, mga Aries, ang tunay na pag-ibig ay nakabatay sa katapatan at tiwala. Bahagi apat, Pag-navigate sa Cosmos, mga hamon at oportunidad. Ang cosmos ay maaring maging isang maligalig na paglalakbay, mga Aries, at ang twenty twenty-five ay hindi na iba. Maging handa sa mga balakid sa inyong daan. Ang inggit ng mga kasamahan ay maaring lumitaw at maaring may mga hindi inaasahang gastos. Ngunit huwag matakot. Ito ay mga pagkakataon lamang para sa paglago at buo ng katatagan. Huwag mawalan ng pag-asa at manatiling positibo. Humingi ng suporta sa mga mahal sa buhay kung kinakailangan. At higit sa lahat, maniwala sa inyong kakayahang malampasan ang anumang balakid. Bahagi lima, ang inyong buwanang gabay sa kalawakan, mga pangunahing kaganapan sa two thousand twenty-five. Ang taong ito ay nangangako na maging isang roller coaster ng mga emosyon, oportunidad, at paglago. Tingnan natin kung ano ang inihanda ng bawat buwan para sa inyo. Enero, ang taon ay magsisimula ng bongga. Asahan ang mga sosyal na kaganapan, pag-angat sa karera, at panibagong pakiramdam ng layunin. Ito ang oras para magtakda ng mga ambisyosong layunin at gawin ang mga unang hakbang patungo sa pagkamit ng mga ito. Damhin ang enerhiya at sigla na kasama ng pagsisimula ng bagong taon. Pebrero, nasa hangin ang pag-ibig. Ang buwang ito ay tungkol sa pagsinta, romansa, at pagpapatibay ng inyong koneksyon sa mga mahal sa buhay. Nasa relasyon man o single, ito ang perpektong oras para ipahayag ang inyong mga nararamdaman at palakasin ang mga ugnayan. Magplano ng isang espesyal na date o sorpresahin ang inyong kapareha ng isang maalalahanin na kilos. Marso, oras para sa pagninilay at pag-aalaga sa sarili. Gamitin ang panahong ito para magpahinga at pag-isipan ang inyong mga layunin. Sumali sa mga aktibidad na nagdudulot sa inyo ng kapayapaan at pagpapahinga, tulad ng pagmumuni-muni, pagbabasa, o pagpapamasahe. Mahalagang alagaan ang inyong mental at emosyonal na kagalingan. Abril, hinihikayat kayo ng impluensya ni Saturn na sumisid ng malalim sa inyong emosyonal na mundo. Ito ang oras para sa pagpapagaling, pagpapatawad at paglimot sa nakaraan. Magkaroon ng mga malalalim na pag-usap, isulat ang inyong mga iniisip sa isang journal, at gumugol ng oras sa kalikasan para makahanap ng kalinawan at kapayapaan.
Mayo, ang tawag ng pakikipagsapalaran. Ang buwang ito ay perpekto para sa paglalakbay, pag-aral ng mga bagong libangan, at pagpapalawak ng inyong mga karanasan. Maikli man o mahabang bakasyon, yakapin ang diwa ng pakikipagsapalaran. Subukan ang mga bagong aktibidad at lumabas sa inyong comfort zone para tumuklas ng mga bagong hilig. Hunyo, tumutok sa inyong pananalapi. Ito ay isang magandang panahon para sa pag-budget, pamumuhunan, at pagpaplano para sa hinaharap. Suriin ang inyong mga layunin sa pananalapi, gumawa ng plano sa pag-iipon, at isaalang-alang ang mga bagong oportunidad sa pamumuhunan. Ang katatagan sa pananalapi ay magbibigay sa inyo ng kapayapaan ng isip at kumpiyansa sa hinaharap. Hulyo, maraming oportunidad sa karera. Maging handa na makipag-ugnayan, ipakita ang inyong mga kasanayan at gampanan ang isang papel sa pamumuno. Dumalo sa mga kaganapan sa industriya, i-update ang inyong resume at maging bukas sa mga bagong prospect sa trabaho. Ang inyong pagsusumikap at dedikasyon ay magbubunga. Agosto, buwan ng pagdiriwang at kasiyahan. Gumugol ng oras kasama ang mga mahal sa buhay, magpakasawa sa inyong mga libangan, at tamasahin ang sikat ng araw sa tag-araw. Magplano ng mga pagtitipon kasama ang pamilya at mga kaibigan, maglaan ng oras para sa pagpapahinga at libangan. Ito ang perpektong oras para lumikha ng mga di malilimutang alaala. Setyembre, ang inyong kalusugan at kagalingan ang inuuna. Tumutok sa malusog na pagkain, ehersisyo, at pamamahala sa stress. Isama ang mga masusustansyang pagkain sa inyong dieta, magtakda ng regular na schedule ng pag-ehersisyo, at magsanay ng pagmumuni-muni para mapanatili ang isang balanseng pamumuhay. Oktubre, ang focus ay nasa mga relasyon. Ito ang oras para palakasin ang koneksyon sa inyong kapareha, lutasin ang mga hindi pagkakasundo, at panatilihin ang mga pagkakaibigan. Ang bukas na komunikasyon at pag-unawa ang susi sa tagumpay. Humingi ng payo sa relasyon kung kinakailangan, at pahalagahan ang mga sandaling ginugol kasama ang inyong mga mahal sa buhay. Nobyembre, panahon ng transformasyon at paglago. Yakapin ang pagbabago, lumabas sa inyong comfort zone, at magtiwala sa plano ng sansinukob. Ito ang oras para kumawala sa mga lumang pattern at lumabas na mas malakas at mas matalino. Maniwala sa inyong potensyal at gumawa ng mga matatapang na hakbang patungo sa inyong mga pangarap. Disyembre, habang papalapit na ang katapusan ng taon, pagnilayan ang inyong paglalakbay at ipagdiwang ang inyong mga nagawa. Malayo na ang inyong narating, mga Aries. Maglaan ng oras para kilalanin ang inyong mga tagumpay, magtakda ng mga bagong layunin para sa darating na taon, at tamasahin ang panahon ng Kapaskuhan ng may pasasalamat at kagalakan.
Bahagi anim, sa ritmo ng Aries, isang taon ng transformasyon. Ang twenty twenty-five ay isang taon ng napakalaking potensyal para sa inyo mga Aries. Yakapin ang inyong maalab na espiritu, ang inyong matibay na determinasyon, at ang inyong pagmamahal sa buhay. Ito ang inyong taon para magningning ng maliwanag, abutin ang inyong mga layunin, at likhain ang buhay na gusto ninyo. Magtiwala sa sansinukob, sundin ang inyong puso, at tamasahin ang kosmikong paglalakbay.